Patuloy po ang pagdagsa ng ilang pasahero sa P I T X para magbagong taon sa kanilang mga probinsya. Ang ilan sa kanila mas piniling maging chance passenger o mag-abang ng biyahe papunta sa kanilang destinasyon. Si Bien Manalo sa detalye live. Rise and Shine, Bien.
Tama ka dyan, Dayan. Tama ka dyan, Dayan. All set na ang pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange sa dagsa ng mga pasahero ilang araw bago sumapit ang bagong taon. Marami pa rin sa mga pasahero ang mas piniling maging chance passenger o mag-abang ng mga biyahe papunta sa kanilang destinasyon sa halip na mag-online booking. Ayon sa pamunuan ng P I T X, inaasahang aabot sa two point six million ang bilang ng mga pasaherong dadagsa sa terminal mula December fifteen hanggang January three. Mas mataas ang bilang na ito ng halos dalawang milyon kumpara noong nakaraang taon. Umabot na sa mahigit dalawang daang libo ang foot traffic sa P I T X mula pa noong bisperas ng Pasko. Dayan, hinihikayat naman ng pamunuan ng P I T X ang mga pasahero na gumamit ng online booking para mas mapabilis ang transaksyon at iwas abala na rin. Mahigpit naman ang ipinatutupad na seguridad sa terminal. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.